Sasakyan po na ninakaw, na-recover na po sa Cawit, Cavite. Sa pagtutulungan po ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, agad pong na-recover ang ninakaw na wing van, container van. Kaya sa mga mag, sa mga kumag na magnanakaw, piliin ninyo ang inyong nanakawin. Dahil kahit saan nyo po dalhin ang sasakyan na yan, sa buong panig po ng Pilipinas, mare-recover po yan hanggat mayroong kaanib sa Iglesia ni Cristo. May magre-report po niyan. Hindi po titigil ang mga kapatid hanggat hindi po makikita ang sasakyan na yan. Kaya pasensya na kayo, tanga kayo eh. Pipili rin lang kayo ng mananakaw, dun pa sa alam ninyong sangkaterbang maghahanap. Eh kahit po walang pabuya, kahit po walang mapapala ang mga kapatid, hahanapit, hahanapin po yan dahil kapatid po ang ninakawan ninyo. Kundangan kayong mga kumag. O, saan nyo itinago? Hindi, hindi nakalayo. Di yan lang sa Kawit ninyo binitawan ng sasakyan dahil natakot na kayo. Eh, kumag kasi kayo eh. Oh. Kaya sa mga kapatid na tumulong para makita agad po ang sasakyan, maraming maraming salamat po.